At magandang araw sa inyo guys. Nandito na naman tayo sa loob ng ating sasakyan at bago na naman tayo nakapag-vlog, halos siguro isang buwan bago na naman tayo nakapagsimula na naman ng pagbablog ngayon guys kasi medyo busy tayo at nag-focus tayo sa pagpapalaki ng ating rolling kasi sa totoo lang eh, nahiram kasi din ng kapatid ko yung aking puhunan kaya medyo lumiit yung ating puhunan at umabot na nga lang tayo dati sa ten K. Pero dahil sa pagpo-focus natin at pilit nating pinapalaki yung ating rolling store na naman, ayan, umabot na naman tayo ng nineteen K at nakapagbayad na rin tayo ng ating sasakyan noong nakaraang uh, February fifteen. Ayan, halos nasa twelve mil din kasi yung binitawan na naman natin pera. Kaya dati naman kasi naka eleven K na lang tayo sa ating puhunan. At pero ngayon guys ay umabot ulit tayo sa nineteen at bayad na rin yung ating sasakyan. Ayan, at uh, problemahin na lang natin ulit siya sa March fifteen. Mahaba-haba pa naman yung ating preparation at kaya pa naman ng kunin at mapalaki pa yung ating rolling. Ayan guys. At sa panahon ngayon guys, tumataas yung ating uh, mga presyuhan. Ayan, katulad na lang ng itlog na nasa likod natin. Dati noon, ang kuha lang natin dyan ay medyo mababa, pero ngayon ay halos tumaas. Kaya ang magiging bentahan natin sa ngayon sa itlog ay two hundred fourteen na sa ating large at two hundred twenty-five naman sa ating medium guys. Ayan, saktong-sakto kasi yan para makarami tayo ng benta at medyo binababaan natin para maging fast moving ulit yung ating mga itlog. At ito nga guys, kabibili natin ng ating panindang asin noong nakaraang linggo. Ayan, at medyo marami-rami din yung binili natin. Ang isang sako nito guys ay pumapatak lamang siya ng three hundred fifteen pesos. At bumili nga tayo ng sampung sako ng asin nung nakaraan at nairipak na natin yung tatlo. Ayan guys, halos malaki-laki din kasi yung tutubuin natin pagka sasadyain natin talaga ito sa Pangasinan. At maliban sa asin guys, ay bumili rin tayo ng eleven box ng bagoong na paninda natin kasi talagang mura doon. At ito na nga lang yung natitira, pito. Tapos meron tayo sa sasakyan ng uh, dalawang box, kaya pumapatak din siya ng halos nasa nine box pa rin yung ating stock na bagoong. And guys, at sa susunod ay dadagdagan na natin kung nakabuelo na ulit tayo. At meron pa rin tayong stock na mga mantika. Halos nasa pitong container pa itong mantika natin guys. Ayan. Ang isa nga nito ngayon ay nasa one thousand five hundred pesos. Medyo mahal pa. Kaya naman yung ibang customer natin ay nagtitipid muna sa pagkuha ng mantika. Pero okay pa naman yung bentahan natin kasi marami pa naman tayong mga item na pwede nating uh, pagkuhanan ng medyo fast moving o masasabi nating maganda yung bentahan natin guys.
At ang total pa rin ng nakakarga sa ating sasakyan ngayon guys ay nasa twenty-six thousand pa rin naman. Ayan, twenty-six thousand seven hundred thirty-three pesos. Ayan, meron tayong apat na crate na palm at isang crate na coconut. At meron tayong isang sakong wash. At ito na lang yung ating puti. Pero sakaling kwan, uh, medyo mabagal kasi ang bentahan natin sa puti kaya hindi pa ako nagdadagdag. At marami-rami rin tayong palm na one point five guys. Ayan, nasa forty pieces lahat yung ating palm. At ito yung ating munggo na thirty-one pieces. Pero ang bentahan natin ngayon guys ay twenty-one kasi medyo tumaas ang presyo ng ating munggo. Halos lahat naman ng bilihin ngayon guys ay tumataas yung bilihin. Kaya naman medyo binabudget ko na lang yun din yung ating puhunan. At ayan nga guys, kayang-kaya pa naman natin palakihin na ito ngayon dahil dinadagdagan na rin natin ng konting sipag. At ito nga guys, kayang-kaya na natin palakihin ulit at tumataas na yung ating puhunan na dating eleven, ngayon ay naging nineteen K na. At ayan nga guys, salamat sa pagsama na naman sa akin. At nga ngayon na naman tayo nakapag-vlog. Lagi ko na kayong i-update sa aking mga rolling ngayon guys. At i-update ko kayo kung gaano na ba kalaki ulit na naman yung rolling natin kasi lumiliit din siya dahil sa nagbabayad din tayo ng sasakyan. Pero ngayon guys ay mapapalaki na natin siya kahit nagbabayad na tayo ng sasakyan kasi marami tayong gagawin ngayon at marami tayong bibilhin na ibang mga paninda guys. Ayan, maraming salamat!